Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatlo po ang uri ng sabar o pagtitiis. Sabar sa mga utos, sabar sa mga bawal, at sabar sa qadar ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sabar o pagtitiis sa mga utos ay ang pagsunod at pagsasagawa nito. Ito yung mga nakapalibot sa paraiso o Jannah, na kung hindi tayo nagtitiis sa gawa, ay dumadami ang paggawa ng mga kasalanan. Naalala niyo po ba ang kwento ng mag-amang propeta na sina Propeta Ibrahim at ang kanyang anak na si Ismail? Nakita ni Ibrahim alayhisalam sa kanyang panaginip na kinatay niya ang kanyang anak na si Ismail alayhisalam. At ang panaginip ng propeta ay totoo o katotohanan. Ibig sabihin ay mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi nagreklamo si Ibrahim at nagmakaawang, "Ya Allah, kahit isang libong camels ay kakatayin ko, wag lang ang aking anak." Ano sa tingin mo ang pakiramdam ng isang ama? At kanyang kakatayin ang sarili niyang anak? At nang sabihin ni Ibrahim kay Ismail ang kanyang panaginip, ano ang sinagot niya bilang anak? Natakot po ba siya at sinabing, "Lalayas na lang po ako, tatay, at hindi ko sasabihin sa iyo kung saan ako pupunta"? O kaya ay sinabing, "Parang awa niyo na po, tatay, huwag niyong gawin." Ang sagot ni Ismail alayhisalam ay, "O aking ama, gawin niyo po ang inutos sa inyo." Allahu Akbar! Nakita niyo po anong lakas ng kanilang paniniwala sa nag-iisang tagapaglikha? Anong taas at lakas ng pagtitiis nila sa utos ni Allah? Hindi nila kinakwestiyon ang tagapaglikha. Bagkus ay walang pagdududang sumunod sila. Isinuko nila ang kanilang sarili sa nais ni Allah. Hindi ang sariling nais ang kanilang pinairal. Allahu Akbar! Nakakamangha silang mag-ama. Tatay na handang katayin ang anak para kay Allah. At anak na isinuko ang sarili sa gagawin ng ama sa kanya para kay Allah. Ganyan dapat ang level ng pagtitiis natin sa mga utos ni Allah. Hindi yung ang hirap namang mag-pray ng five times araw-araw. Ang init naman magsuot ng hijab. Nakakagutom naman ang fasting. Bakit ko papakita ng best character silang mga nanira sa aking reputasyon? Nakakapagod mag-alaga ng matanda. At iba pa, la hawla wala quwwata illa billah. Pagjihadan po natin na umabot tayo sa level ng iman na kung saan ay kapag may utos si Allah, ang isasagot natin ay, nadinig po namin, amin pong susundin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.